Sinisigurado ni Senate Finance Committee Chairman Senador Sonny Angara na ipaglalaban ng Senado na mapopondohan ang mga ayuda o yung mga pagbibigay ng suporta sa mga sektor na patuloy pa rin nakakaramdam ng epekto ng COVID-19 pandemic. Sa kabila nito, iginiit ng Angara na hindi tulad ng mga ayuda na pinamamahagi noong kasagsagan ng pandemya, ang ayudang isinusulong sa ilalim ng panukalang 2023 national budget ay targeted ayuda o may pinaglalaanan ng partikular na sektor. Kabilang sa mga sektor na ito ang mga healthcare workers, mga magsasaka, mangingisda, operator at driver ng public utility vehicles, mga senior citizens na wala ng trabaho, pati na din ang pinakamahihirap nating mga kababayan. Partikular na tinutukoy ni Angara ang pagpopondo para sa social pension ng mga indigent senior citizens na sa bisa ng Republic Act No. 11916 ay tinaas sa 1,000 kada buwan mula sa dating ₱500 lamang kada buwan. Sa 2023 national budget ay patuloy rin aniya makakatanggap ng benepisyo at allowances ang mga healthcare workers. Sinisiguro rin ng mga senador na may sapat na pondo para sa National Health Insurance Program at tinaasan ang alokasyong pondo para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Dagdag pa ni Angara na magpapatuloy ang fuel subsidies para sa mga PUVs, operators at drivers at fuel assistance para sa mga magsasaka at mangingisda. Sa ngayon ay gumugulong na ang Bicameral Conference Committee meeting para sa 2023 budget bill kung saan target na matapos ang naturang pagpupulong ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa ika-5 ng Disyembre taon kasalukuyan. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.